Pakinggan natin ang ating trio tagapayo sa pangunguna ni Dr. Love.
Thank you. Ang mahalaga sa employer-employee relationship ay makonsider natin yung kahalagahan nung naglilingkod sa atin. Tao din itong tinamaan ng kulog na ito na katulad din natin na napapagod. So ang aral, pag hindi na natin kayang paswelduhin, let go of her. No? Kasi alam mo naman, sa unang buwan pa lang, hindi ko <laughs> kayang paswelduhin. Mataas yung 5,000. No? Hindi ko maibabawas. Bayaran na kaagad siya at dispatsahin na. No? Habang makahanap naman siya ng ibang employer. Di ba? So, ano ang solusyon? Kasi si July, 6 na buwan na hindi pinasweldo. Ay napakahaba ng kanyang pasensya. Kasi umaasa pa rin si July na kahit paano mababayaran siya. Pero July, kung sakaling meron kang mapasukan uli na bagong employer, medyo tone down ng konti. Huwag masyadong mataas ang boses, no? Tone down ng konti. Alam ko yung frustration mo na hindi ka napasweldo at napakasakit nun talaga kasi may umaasa sa'yo. Rose, gawa na ng paraan. Yun lang ang solusyon. Otherwise, pupwedeng si July ay humingi ng tulong sa mga kinaukulan dahil hindi natin naibigay yung karapatan niya. No? So ang solusyon, kung kailangan mong mangutang, mangutang ka na, ibayad mo sa kanya at tapos na ang lahat. After all, sa itsura niyong dalawa, hindi na kayo magkakasamang muli. No? Maraming salamat, Mama Karla.
Maraming salamat, Dr. Love. Pakinggan natin ngayon si Dr. Camille Garcia.
Thank you, Mama Carls. Okay. May pagkakataon talaga na ang mga kasambahay ay nagiging parte ng pamilya. Lalo na kung sabihin natin ito yung mga yaya ng anak nyo, talagang definitely kumisan umaabot sila sa punto na talagang tumatagal. Gusto ko lang sabihin sa inyo na ako unang-una, takot akong hindi magpasweldo lalo na sa cook dahil natatakot akong malason. Pangalawa, ayoko din na hindi magpapasahod dun sa naglilinis ng bahay. Baka mamaya yung toothbrush ko ay iligay sa CR at ipang-brush. Tapos hindi ko alam. Alam niyo, mayroong mga ganong pagkakataon na nakakatakot. And definitely, alam niyo, ang compensation lang, yung mapasweldohan niyo sila, malaking bagay na yon. Gusto ko lang ipagmalaki yung mga kasambahay namin. Bakit?
Nung time ho na nagkasakit ako, hindi ho kasi ako nag-ATM. Kailangan ko ng pandeposito sa hospital. Alam nyo, ang nagdeposito sa akin yung aming katulong. Tapos sabi ko, pahiram ng 20. Ate, meron akong 40 dito. Di ba tinalo ko? Tinalo ko. So gusto ko lang sabihin sa inyo, may mga kasambahay talaga na sobra ang loyalty. Siguro na-earn nila yun dahil kasi mabait ang amo. Kung mabait ang amo, siguro rerespetuhin din kayo ng inyong mga kasambahay. Yun lang po.
Maraming salamat, Dr. Camille Garcia. Ngayon naman balikan natin si Attorney Lorna Kapunan.
Konti na lang idadagdag ko kasi sinabi ko na yung ano yung kasambahay na batas, no? Ngayon, kasi bago na ang minimum wage, ang utang sa'yo ng isang Rose eh hindi na 30,000. 6,500 na ang minimum wage dito sa NCR. So ang utang niya sa'yo eh 6,500 times 6 is 39,000. Okay? So pwede ka nang pumunta. Ang sinabi dito sa studio natin eh ang dole ay nasa Malate, Manila. Lastly, ang kasambahay ay tao, hindi hayop, hindi alipin. Hindi yan trinitreat na parang hayop na tira-tira, para ka nagpakain ng mas maraming nakikinig nga dyan eh. Kung minsan, mas masarap pa yung pagkain ng aso kaysa pagkain ng kasambahay. So, yun lang, panawagan. At kung hindi pa siya magbayad, eh, punta ka na, mag-research ka sa sino ba ang employee, ang boss niya. Ano ba ang opisina niya? Para sabihin mo sa boss niya na ikaltas na lang sa sweldo niya yung 39,000 na yan at ibigay directly sa bank account mo. Kung ayaw pa niya magbayad, sa amo na lang niya para alam niya kung anong ibig sabihin na kinakaltasan ng sweldo. Punta ka sa boss niya, 39,000 ang hingi mo sa boss niya.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan.